Hi! Welcome to my YouTube channel. Day off na naman tayo ngayon. Gagala na naman, pero hindi kami gagala. Pupunta lang ako sa parang worldwide, dun sa Whampoa. Bibili lang ako ng sabon ko. Tapos, balik kami doon sa tambayan namin ng kapatid ko. Kakain kami ng baon niya. Adobong manok na may atay. Tara na, let's go!
Dito tayo. Pupunta ako sa Humantin, sa Nangumantin dito. Pag-interchange ako dito sa Kowloon Tong. Tapos ikot ako dito, baba ako ng Humantin. Kasi pupunta kami ng Whampoa. Susunduin ko muna yung kapatid ko dito. Tapos maglalakad lang kami dito papunta ng Whampoa para makapunta sa parang worldwide, yung mga Pilipino na bilihan ng mga tinda.
Andito na ako sa Humantin. Susunduin ko na yung kapatid ko. Lumabas na ako sa MTR doon. Tapos pupunta na ako doon sa building nila. Malapit lang dito. Doon yung building nila. Na siya sa dulo. Nakita ko may nakaitim na ano na jacket. Ay, hindi yan. Hindi yan. <laughs> Andun pa sa dulo. Ito yung lugar nila. Humantin. Ayun, may bit-bit na ano, na paper bag. Kasi bigay niya yan sa akin winter clothes. Ayan siya. Oh, may car. Hi! Bibili muna kami ng tinapay kasi sobrang gutom na talaga. <laughs> Bibili lang kami ng tinapay tapos pang breakfast. Tapos kakain kami ng adobo. Excited na ako. Adobong manok. Ngatay! Wow, egg tart. Ito na yung parang worldwide. <laughs> Pasok na.
Please come in. Come into my hotel, joke lang.
<laughs> Wow. Ganda ng hagdan. Joke. Ayan. Kayo kay.
Okay. Wow, daming-dami. Amo niya concert sa una ko ka.
<laughs>
Turbong. Nano na.
Sorry ka, nagdagko ka na.
Pwede siguro ano.
Yan, may nagapaking.
Murag alas 5 sa hapon. Good morning.
Pakatat Milo.
Yung sabon panglaba po, te, isa.
Anong gusto mo?
Mayroong Tide.
Yung,
Ah, Tide ba?
Tide na powder o bar?
oo, hindi, bar lang. Dalawa na lang, te.
Ah, dalawa daw po. Kutsinta.
12.
Bili tayo konsinta. Ha? Magkano yan?
10 ading. Sarap yan.
Sige, kuha ka.
Te, pwedeng bumili ng Milong tingi. Isa lang.
Dalawa, dalawa. Pare ako na.
Ah, dalawa.
Huwag ka dyan, magpilas ka.
Breakfast.
Magkano lang?
12 at saka 4, 16.
Ako na, ako na.
16.
16?
1-6.
Ay, yung konsinta. Bili tayo.
Ewan ko, may pera ka?
26.
Arrange ko dito para hindi mabigat agad. Ito po. Ang dami. Yan?
Ako na sa sabor na kiwi.
Kiwi?
Kiwi.
Maalat.
Maalat.
Maalat ang kiwi.
Tiis. Matamis.
Tamis man. Ano na lang? Rimbi.
Cheese it. Tag 450 lang.
Cheese it at saka isa lang.
Or movie.
Tamis.
Mahal gali.
Panfil.
Aryo, mahal gali. Na, may isa ka. Amo na lang.
Ayun na lang.
Oh, bayari. <laughs>
Kapilaon.
Ambo. 650.
650.
Oh.
Tapos may corned beef. Mga tinapa.
Tinapay kagabi, oh. Bulalo. Tagpila ni man.
Ay, oo. Namit na kag. Bulalo.
Bulalo, beef, di ba? Hindi lang ta ano, hindi lang ta magchichirya.
Oy. Kuha lang rimbi. Ako lang bala.
Ay, kayo yung ano na niya nga daan siya, oh. Ano yung bulalo?
Oo, bulalo.
Jollibee, wala kami kwarta.
May Jollibee!
Wala kami kwarta.
Kaya lang walang pera. Wala pa sahod. Tapos yung favorite ko na ano, Fairwood. My love, ang Fairwood natin. Ah, bango.
Gapasol ka, agi ka lang, gapamaypay na ang
Bango ng ano, ng fried chicken.
fried chicken ba?
Ah, gutom ako.
Ah.
Hihingi kami ng ano, ng libreng mainit na tubig dito sa McDonald's para sa Milo.
Manglibre naman kita sa mainit na tubig. Girls.
Tapos ito oh, nakilibre na rin ng tubig.
Di ba?
Andito na kami sa amin, ano, tambayan. Kakain na, gutom na. Timpla tayo Milo. Milo.
Nakalibre ng ano, ng mainit na tubig at saka baso sa ano, sa McDonald's. Ito yung ulam. Isang kaldero. <laughs> Tapos kanin.
Kinaldero na ginayan.
Tara, kain tayo guys.
Go!
Kain na, kain na.
Catholic na
Catholic na ako.
Sa una lang ano kinamudamo ko ang ginger.
Wow, damo dito.
Sa una lang ang ginger kay manami. Sarap. Di na ano ko din ang hapon na nitutuan. Sarap ang atay.
Ginagumbo, ang paborito. Maraming sabaw-sabaw ah. Kain na.
Kami at ko. Ay, galing na sa ang hard. <laughs> And for tonight, this is our dinner for tonight. Bulalo, beef bone marrow, <laughs> bone marrow, liver.
Unboxing tayo ng ano, ng regalo sa atin ng kapatid natin. Uniqlo pa yung ano, oh. Yung lagayan. May pan-winter na naman tayo. Charan! Liit! Kasya kaya to sa akin. Pang-inner lang. Tapos ito, parang kilala ko. Parang kilala ko to. Sa'yo din galing yun eh. Sa akin ito galing eh. Binigay ko sa kanya pagdating niya. Ito. Wow! Ang liit ng relo. Pero kasya to sa akin. Ganda. Pwede din to pang summer, no? Tapos, merong jacket. Jacket to? Manipis lang. Ay, hindi. Yung ano.
Ay, lamig. Tapos, meron pang, yes, my favorite. Wow, Nike! Nike! Nike. Ganda. Wala, paborito ko. Kasya kaya ito sa akin? Uy, pang sa iya na pang lalaki. Ah, kay ama, gali. Bagay. Ay, di ko may kasta. Ano? Piting eh. <laughs> Papiting. Last na lang, last. M&S, Mark and Spencer. Wow. Mark M&S. Ganda. Kaya, hindi na kailangan bumili ng ano pang winter. Ang ano pa, ang bago.